Dito, at saka may kabinet dito, oh. Dito.
Oo, para doon.
Diba? Ganda. Hmm. Hmm.
Kasi February darating yun eh.
Hmm. Saan mo?
Kaysa mag-hotel pa sila, no?
Ito kasi isama ko na rin to. Bago rin tong rep na to eh. Oh, isama ko na rin.
Oo, sab sabay mo na yan.
Isama ko na rin kasi ano eh, ay, mahirap pag baba-baba, ayan na, bago.
Magbuhat-buhat. Kaya nga eh.
Isang bisis lang yan na gamit. Ay, ito pala.
Saan?
Ay, oh, yan. Oh, di ba? Ito nga, ipa- ibaba ko rin to eh.
Mm-mm.
Oh, dito, ito, oh.
Yung pinakasakop ng ano na to, area, mag, uh, ilang square meter to move.
forty yan. Oh.
Sinagad mo yung vortex?
Sinagad. Oh, yan. Mm.
Ay, kasama na tong terrace forty na to.
Mm. Oo.
Ay.
Oh, di ba?
Ganda ng hangin dito.
Oh, di ba? Ang ganda.
Mm-mm.
Hawakan mo yan sa
Ang ganda pala dito kahit walang aircon, oh.
Oo, oo, maganda dyan.
Lakas ng hangin.
Maglagay ka ng upuan dyan eh.
Mm-mm. Ang ganda.
Hmm.
Ah, mayroon pala siyang design sa ilaw.
Mm, design ko yan, oh.
Sino yung architect engineer mo dito, te?
Ako lang.
Wow. <laughs>
Mm, ako lang nag-architect dyan.
Wow, ang galing. <laughs>
Para sa Mandaluyong bahay ko rin, ganun din.
Ah, ganun. Araw.
Mm.
<laughs> Ang galing mo mag...
Swerte, swerte yan eh.
Ang galing mong gumawa ng ano na.
Mm-hmm. Ba't wala itong ano, kulay?
Ganito rin kalaki yung sa sa third at second.
Oo, oh, ano rin, basta ito maganda.
First, sec, first, second na.
Oo, oh, eh, tingnan mo yung ano, baba rin. Maila ko lang to kay...
Hmm, dali, dali.
Ito nga, nililinis namin, may langgam na kasi, may langgam eh.
Hmm.
Saka dalawang aircon, may air.
Ang ganda ng investment mo, te, no?
Meron may aircon sa dito, may aircon doon.
Sa Mandaluyong, marami ka rin doon.
Oh. Ay, meron akong bahay doon. Ako.
Investment mo ba? Ano?
Hmm. Dali lang.
Hindi. Ay, ano.
Diba? Hindi naman mahirap pag-akyat eh, pagbaba. Pag, pag-akyat, pagbaba eh.
Mm-mm.
Oh, di ba?
Dito, dito, te, patingin daw ng design.
Meron pa. Ano eh? Dali lang. Yung susi. Maganda yan. Mga bago yan. Wala pang tumira dyan. Kasi yung second floor lang ako.
Saan ba yung susi niyan? Nakunin ko yung susi. Ano?
Sige, wag na lang.
Ah.
Basta ganyan kalaki sa taas.
Oh, basta ano, doon tayo sa baba.
Mm.
Nandito yung susi, nakalimutan ko.
Ah, pareho lang naman yan, no?
Tingnan mo ang baba.
Oo, pareho lang naman yan doon.
Basta malaki, malaki.
Ikot ako.
Saka may abang ng mga aircon.
Mm.
Kung saan ka.
Mm.
Yan mo yung baba. Ano yung mga buksan ko doon.
Mm. Ay, dito.
Baba. Ito may, may nakatira eh.
Pareho lang naman yan doon kalaki. Ah,
Maganda doon. Saka dito, tingnan mo, malaki rin. Hmm, inayos ko ito paggawa. Kasi ayaw ko magawa ng bara-bara. Pangit.
oo nga.
Ay, naku. Ito ha, tingnan mo. Malaki ito. May mga gamit kasi kasi magrarapol.
Tsaka inaangat mo na agad, maganda.
May, ra may raffle kasi kami. Kaya dito ko tinambak ang raffle.
Ah,
May raffle kami. Ay, ito, walang susi. Hmm. Ano, katambak ko.
maganda yung style mo sa labas ng hagdanan, no?
Ay, maganda talaga.
Hindi magagamit yung space.
Oo, ayan o. Oh, ito, kwarto. Oh.
Ah, pareho pala siya.
Mm.
Same design lang, no?
Oh, maganda. Saka, ito palagyan ko to ng ano, cabinet. Kung gusto mo magtinda dyan, tinda.
Mm.
Ito, C R, oh.
Mm. Ay, oh, pwede mag-open dito.
Mm, ito, C R.
Mm.
Ah. Mm. Doon, tingnan mo dyan sa may ano, lagyan na yan ng tuwalya.
Yan, lagayan to.
Mm, ito, kwarto. Ito nga, may T V kami dito, ito, maliit T V. Mm.
Ang ganun pa rin.
Mm, diba? Ayan.
May exclusive na pala.
Lagayan ng aircon.
Oo.
Oo. Yan.
Meron na pala eh.
Oo, kompleto.
May butas na.
May butas na yan. Oo.
Ito tindahan to, no?
Tindahan niya kung ano.
Mm.
Namimili ako mag ano kasi ayoko ano, bura.
Mm.
Ay, naku, Diyos ko.
Oo nga, tindahan.
Ito palagyan ko tong ano, kabinet dyan.
Te, hingin, hingin ko yung contact number mo tsaka ano, te, ha?
Ito pang raffle.
Yung F B mo, F B mo, add mo ako.
Ah, zero nine one fifteen. Dati.
Kasi marami akong ano, nakapag ano ng foreigner eh.
Ganda to. Ganda.
Malay mo pag may nagpapahanap.
Ay, may mga side mirror. Oo, sayang.
Mm.
Patungan mo. four point five for ano.
Mm. Mm. Videoan ko sa labas.
One, two, three, four, four, apat na palapag. May tindahan sa baba.
Ah, anong lapag? Ah, four twenty-one? Di mo, oh, Mariusip.
Nasaan sila? Nasaan sila? Ah, andito na. Te. Te, bigay mo sa akin. Te, add mo ko, te. Ha?
Number ko?
Oo.